Aktres at komedyanteng si AiAi Delas Alas, Mixed Emotions sa mga balitang nakararating sa kanya tungkol sa umano'y pagtataksil ng estranged husband niyang si Gerald Sibayan. Matatandaang ipinost ni Kapuso Comedy Queen, AiAi Delas Alas ang isang cryptic post patungkol sa cheater at mistress. Binanggit kasi ng aktres sa caption ng kanyang post ang mga petsa at lugar sa Amerika kung saan namataan umano ang cheater at ang mistress nitong Pilipina. Kaya naman sa eksklusibong panayam sa kanya ng P E P dot P H nitong Miyerkules, January twenty-two, twenty twenty-five, ay ibinahagi ng komedyante na masakit ng kaunti pero masaya pa rin siya sa mga balitang nakararating sa kanya tungkol sa umano'y pagtataksil ng estranged husband niyang si Gerald Sibayan. Anya, masakit ng kaunti pero masaya ako dahil valid pala ang lahat ng mga nararamdaman ko tungkol kay Gerald, hindi tamang hinala lang. Hindi ako naghahalusinate. Ibinalita ng P E P dot P H na ilang Pilipino sa Amerika ang nagpapaabot sa aktres ng mga kwento tungkol sa umano'y sighting kay Gerald. Ayon naman sa impormasyong nakarating sa komedyante, kasama umano ni Gerald ang isang babae at magkahawak kamay raw sila sa magkahiwalay na petsa at lugar na nangyari noong March twenty twenty-four at June twenty twenty-four sa San Francisco, California. Sinabi rin ni AiAi sa naturang panayam na imbes na masaktan ay nagpasalamat siya sa mga naghatid ng mga balita sa kanya dahil nakatutulong daw iyon para mas mabilis ang pag-move on niya mula sa isang malungkot na karanasan. Kasunod nito ay inilahad ng aktres ang mga insidente kung saan nagduda siyang may ibang babae ang kanyang asawa. Anya, dalawang beses niya akong tinawag na be, eh darl ang tawagan namin. Minsan, tinawag niya ako sa ibang pangalan. Hindi ko lang matandaan ang pangalan. Pero ipinagpilitan niya sa akin na Darl ang narinig ko, hindi ibang pangalan. Nagigising ako sa umaga, seven A M, naririnig ko na nagsasalita siya ng Ingles at may kausap. Nang tanungin ko siya kung sino ang kausap niya, wala raw. Nanonood daw siya ng T V, baka yun daw ang naririnig ko. Kwento pa niya, may pagkakataon din umanong nagsasalita si Gerald sa sarili at paulit-ulit na sinasabi ni Gerald na, magiging citizen ako, kaya nagtataka raw siya noon pero hindi niya masyadong pinapansin.
Ngunit ayon sa kanya, sa kanya napagdugtong-dugtong ang mga insidente nang hiwalayan siya ni Gerald. Dagdag pa niya, pumasok din sa isip ko na talagang nagplano siya para makarating sa Amerika. Ang tinutukoy ng aktres ay ang petisyon ng kanyang estranged husband para magkaroon ito ng green card at para maging legal ang paninirahan nito sa Amerika. Inilahad naman ni AiAi sa naturang panayam na magaan na raw ngayon ang kalooban niya dahil kusa nang dumarating ang mga impormasyon sa kanya, kaya hindi na raw niya kailangang mag-imbestiga para malaman ang tunay na dahilan ng desisyon ni Gerald na tapusin ang relasyon nila. Sa ngayon ay wala pang pahayag, tugon, o reaksyon si Gerald Sibayan tungkol sa mga pahayag ni AiAi Delas Alas.